Naglabas umano ng isang matinding babala ang Chinese Navy laban sa mga barko ng Philippine Coast Guard.
Check the mic and make sure it sound right, boys.
Iniulat na naglabas umano ng isang matinding babala ang Chinese Navy laban sa mga barko ng Philippine Coast Guard na nagpapatrolya sa South China Sea at sinabi naggagamit umano sila ng dahas kung gagalawin ng P C G ang mga Chinese fishing vessel sa nasabing karagatan. Sinabi ng Chinese Navy na pansamantala umano nilang pinapayagan ang presensya ng Philippine Coast Guard sa South China Sea, ngunit nagbabala sila na hindi nila papayagan ang P C G na gumamit ng pwersa upang paalisin ang kanilang mga mangingisda sa lugar. Iginiit ng People's Liberation Army Navy na wala umanong karapatan na manatili ang mga barko ng Philippine Coast Guard at Navy sa South China Sea dahil nasa loob umano ang mga ito sa teritoryo ng China. Ngunit sinabi naman ng Philippine Coast Guard na ang Chinese Navy at Maritime Militia ang walang karapatan na manatili sa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas at naniniwala sila na hindi mga Chinese fishing vessel ang nasa West Philippine Sea kundi mga militia. Iniulat ito matapos sinabi ni Armed Forces of the Philippines Chief General Romeo Brawner Junior na ayusin ang grounded na B R P Sierra Madre sa Ayungin Shoal bilang bahagi ng pagsisikap na mapabuti ang living kondisyon ng kanilang mga sundalo na nagpoprotekta sa teritoryo ng bansa sa West Philippine Sea. Ang Ayungin Shoal ay isa lamang sa siyam na mga isla na kasalukuyang kinokontrol ng Pilipinas at mayroong mga istrukturang nakatayo. Ang natitirang mga isla ay ang Parola, Pag-asa, Kota, Panata, Likas, Lawak, Patag at Rizal. Binigyan diin niya ang pangangailangan na panatilihin, suportahan at pagtibayin ang presensya ng Philippine military sa mainit na pinag-aagawang karagatan. Ngayon pa man, tumanggi si Brawner na magbigay ng mga detalye o timeline sa implementasyon ng mga plano ng sandatahang lakas.
Iginihit niya na kung sakaling magdadala ang Armed Forces of the Philippines ng mga construction materials para sa B R P Sierra Madre, walang karapatan ng sino man na kwestiyonin ito at muling binanggit ng kanilang barko ay nag-ooperate lamang sa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Anya, ang bansa ay may karapatan na magsagawa ng resupply mission. Mayroon tayong karapatan na protektahan ang ating exclusive economic zone at mayroon tayong karapatan na tiyaking ligtas ang ating mga sundalo sa B R P Sierra Madre. Sinabi ni Brawner na magkokomisyon sila ng mga civilian boats upang magdadala ng iba't ibang materyales, ngunit hindi sila tiyak kung gaano kadalas nila ito magagawa, ngunit ang pinakamainam na gawin ay ang paggamit ng mga civilian boats upang maiwasan ang provokasyon. Samantala, sa ibang mga ulat, sinubukan umanong harangan muli ng Chinese Coast Guard ang isang supply ship ng Philippine Navy noong mga nakaraang araw sa Ayungin Shoal, ngunit nagulat ang mga Chinese matapos namataan nila na mayroong itong backup na missile boat. Sinabi sa report na gumamit na umano ang Philippine Navy ng isang malaking barko para sa resupply mission nito sa Ayungin Shoal, ngunit sinubukan pa rin umanong harangan ito ng Chinese Coast Guard. Sa kabila nito ay matagumpay pa rin natapos ng Philippine Navy ang ginawang resupply mission sa B R P Sierra Madre sa Ayungin Shoal at naniniwala sila na dahil ito sa pagkakaroon nila ng isang missile boat na backup. Sinabi naman ng Philippine Navy na posibleng regular na nilang i-deploy ang kanilang missile boat sa West Philippine Sea kasama ang mga barko ng Philippine Coast Guard upang makapagbigay ng proteksyon sa mga gagawin nilang resupply mission sa hinaharap. Iniulat ito matapos nagpatrolya ang destroyer ng Estados Unidos kasama ang guided missile frigate ng Philippine Navy sa West Philippine Sea upang mapabuti at mapalakas ang operational interoperability sa pagitan ng dalawang hukbong dagat.
Sinabi ng Armed Forces of the Philippines sa kanilang pahayag ng U S S Ralph Johnson ng U S Navy, isang Arleigh Burke guided missile destroyer na nag-ooperate sa ilalim ng seventh Fleet, ay naglalayag sa West Philippine Sea kasama ang B R P Jose Rizal. Sinabi ng Armed Forces of the Philippines na ang aktibidad ng U S Navy sa West Philippine Sea ay saklaw ng mga probisyon sa ilalim ng Mutual Defense Board, Security Engagement Board framework na naglalayong mag-develop ng operational interoperability sa pagitan ng Navy ng dalawang bansa. Sinabi naman ni Lieutenant Colonel Enrico Ilito na ang kaganapan na ito ay naglalayong magbigay ng pagkakataon para sa Philippine at U S Navy na subukan at pagbutihin ang umiiral na maritime doctrine at ipakita ang kanilang mga defense capabilities alinsunod sa commitment ng dalawang bansa na panatilihin ang kapayapaan sa rehiyon. Anya, patuloy na makikibahagi ang Armed Forces of the Philippines sa mga bilateral at multilateral na aktibidad na kung saan magpapahusay sa kakayahan ng sandatahang lakas upang higit pa nitong maprotektahan ang soberanya at teritoryo ng bansa. Iniulat ito matapos lumahok ang U S military sa ginawang Philippine-Australia Amphibious Drill sa Zambales at kasalukuyang nasa bansa pa rin ang ilang mga American troops para sa mga serye ng military drills kasama ang kanilang mga Filipino counterparts sa bansa.